Ngayon, naka-on yung aircon. Okay? So, naka-on naman siya. So, check natin doon sa ati sa labas, no? Kung naka-on din o constantly naka-on yung ating uh, auxiliary fan motor. So, kung mapapansin nyo mga paps, yan, laging naka-on yung auxiliary fan motor natin pag naka-on yung aircon. Patay sindi yan halos. Pero pag naka-on talaga yung aircon, halos continuous yan. Hindi yan namamatay. Mag-o-off man yan ilang segundo lang pero on na ulit. Okay, ngayon patayin natin yung aircon. Subukan natin. Kailang ah, subukan natin patayin yung aircon mga paps. I-off ko yung aircon. Pakita ko sa inyo. So, off natin yung aircon. Okay. So, yun. Nakita nyo mga paps, patay yung auxiliary fan motor. Ayan o. Oh, huminto na. Okay. So, so ganun mga paps, no? Pag naka-on yung aircon, constant naman na naka-on talaga yung auxiliary fan motor. Pero depende sa kotse yan. May kotse kasi na may high and low. So pag nag-on tayo ng aircon, usually yung low niya naka-on, tapos yung on, yung high niya once in a while. Pag yung inyong auxiliary fan motor naman ay yung isa lang yung speed, stop and go lang naman yon. Now, pag nag-off tayo ng aircon, normal naman na mag-o-off or mag-o-on o mas matagal mag-on yung ating auxiliary fan motor. Okay? So, check natin ulit. Pakita ko sa inyo. I-on na. Okay. Okay. On natin yung aircon natin. Then, kung makikita ninyo, yun, andar na yung ating auxiliary fan motor.